Okay po mga ka-farmers, good morning ho. Meron pong nagtatanong kasi sa akin kung ilang sipak yung abutin ng Bigante Plus. Titingnan ko po ngayon. Ilang sipak kaya ito aabutin. Ah, ito, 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 ito. May nakita ako dito. Okay. Tingnan natin. Shout out nga po pala sa iyo, Gilbert De Jesus. Ito po si Gilbert kasi nag-request sa akin nung ilang sipak kaya nga abutin ng aking Bigante Plus. Ito po, kitang-kita mo Boss Gilbert. Ito po para makita mo. Ito. Ito po yung kanyang puno, ano. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. thirty na po tayo. thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one. forty-one na po tayo, Boss Gilbert. forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six po. Boss Gilbert ang inabot ng aking Bigante Plus yung sipak niya. Isang puno lang po yan. Ito nga po pala yung tanim kong Bigante Plus, oh. Ito pato. Nagbubuntis na po ito. Ito, tingnan nyo. Ito. Yan, nagbubuntis na. Ito, tingnan nyo. Okay po, salamat nga po pala sa pagtingin sa aking YouTube channel nga po pala sa aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po mga idol. Request lang po kayo kung anong katanungan niyo sa akin.